Hello guys! Ginabi na naman tayo. <laughs> Today, pag-usapan natin ang tungkol sa paano kung magkasakit ang alaga mo dito sa Hong Kong. Ano ang mga gagawin mo? Isi-share ko sa inyo yung mga na-experience ko nung mga nagkasakit yung alaga ko at magbibigay na rin ako ng tips para naman alam nyo kung ano ang gagawin nyo. Kaya samahan nyo ko. Keep on watching! Pag magtrabaho ka dito guys, yan talaga yung isa na dapat mong paghandaan na alam mo ang gagawin mo pag every time na magkasakit yung alaga mo. At dapat alam mo kung may dinaramdam yung alaga mo. Paano mo nga ba malalaman? Malalaman mo yan guys sa mood nila. Kung yung mood nila is hindi usual na mood nila dati, umiiba. Meaning, may nararamdaman yan sila na kakaiba. Or pag tumaas yung temperature nila, dapat i-check mo parati. Ako araw-araw ko yan sine-check yung temperature ng alaga ko kahit na wala siyang dinaramdam, araw-araw ko yan sine-check. Pati si amo ko, walang kamalay-malay na may lagnat na pala yung alaga ko. Ang taas pa guys ng fever niya, 38, 39, hanggang dyan nung araw na yun mismo. Nung kinuhaan ko siya ng ano, papakainin ko na siya, kinuhanan ko na siya ng temperature. May ginagamit guys na pangkuha ng temperature. Yung ginagamit namin sa bahay is yung sa tenga. So, nung kinuhanan ko siya, nagulat talaga ako. Hindi ko na-expect na may lagnat siya. Pinaliguan ko siya. Nung pinaliguan ko siya, hindi ko naman naramdaman na may lagnat pala siya. So, mas maganda talaga guys na everyday i-check nyo yung temperature ng bata para mas safe. Sa akin lang sa akin ginagawa ko yon. Pwede nyo rin gawin yon para panatag kayo na walang dinaramdam yung bata. At chinat ko agad yung amo ko sa WhatsApp. Kasi dito guys, WhatsApp ang ginagamit namin na pang-contact sa amo namin. So, yun yung komportableng gamitin yung amo na pang-contact. So, inano ko siya, winasap ko siya na sinend ko yung temperature niya. Sabi ko, "Ma'am, may lagnat pala yung bata." Hindi niya rin alam, nagulat din siya. Pag ganun, papainumin siya ng fever, ng gamot na pang fever. So, binigyan ako ng instruction ng amo ko kung saan niya nilagay yung ano, yung pang fever na gamot. Pero guys, dapat alam nyo talaga kung saan nakalagay yung gamot na pang fever. Kasi yan yung usually na na sakit ng bata dito, yung lagnat. Lagnat, ubo, sipon. Yun lang naman yung parating <laughs> nararamdaman ng mga bata dito maliban sa iba. Eh kasi marami siyang gamot na pinang-arrange doon sa ano, sa drawer. So sabi niya yung in-instruction niya ako kung sa alin doon. So pinicturan ko, tinuro niya ito, ito, ito yung ipainom mo.
So, pinainom ko yung alaga ko ng ganong gamot na may nakalagay naman doon na instruction. After lunch, pinainom ko agad yung alaga ko ng gamot. Tapos noon, nagnap na siya after lunch. So, every now and then guys, pag may lagnat yung alaga mo, i-check nyo talaga yung temperature. Ako, <laughs> every hour ko talaga chine-check pag yung mataas na yung lagnat niya. Every hour ko siya chine-check at sinusulat ko, tinitake note ko. Tapos, kailangan mo ding isulat kung anong oras mo pinainom ng gamot. Kasi baka ma-overdose yung bata na wala pa 4 hours. Kasi yung gamot na pang fever dito, every 4 hours or every 6 hours, depende sa gamot. So, kailangan hindi magdoble. Naku, ma-overdose yung bata. So, dapat talaga isulat nyo. Tapos, painumin sila guys ng warm water. Painumin sila ng maraming tubig para naman malisan yung nararamdaman nila, mas mabilis silang makarecover. At malalaman nyo naman yan pag may nararamdaman yung bata, pag nag-umpisa na siyang ubuhin or sipunin. Kasi pag inuubo yung bata minsan or sinisipon, papunta na yan sa lagnat. So, mayroon naman na inuubo lang or sinisipon, hindi nilalagnat. Pero yung iba, pag nagsimula ng ubuhin at sipunin, lalagnatin yun. So, bantayan nyo yun. Pag inuubo na yung bata or sinisipon, parati nyo nang painumin ng tubig, maraming tubig na warm. Yun yung ginagawa ko. Tapos dito kasi guys, yung isang sign na masama ang pakiramdam ng bata or papunta na doon is pag nag-sneeze yung bata, yung nag-achiw. So, ibig sabihin may something yun. So, pag narinig namin na mag-achiw yung bata, yung mga amo, kinakabahan na yan, yung amo, mag-worry na yun, oh, bakit ka man nag-achiw? Ganun. So, yun yun dito. Kasi, yun, yung alaga ko ganun, pag yung sisipunin siya, or uubuhin siya, nag-a-achiw siya parati. Kaya ano talaga, totoo talaga yan. Tapos maramdaman nyo yan, yung parang matamlay sila na parang pagod sila, yun, masama na yan yung pakiramdam nila pag ganun. Tapos magsasabi yan sila na sumasakit yung ulo nila, o di kaya yung mga bata kasi na maliit, hindi yan marunong magsabi. Kaya iiyak lang yan sila. O di kaya mabilis magalit, mabilis mainis. Ibig sabihin, iba na yung timpla nila, iba na yung mararamdaman nila. Yun yung mga signs na dapat nyong bantayan pag masama ang pakiramdam ng alaga nyo. Ibig sabihin, ganun yun. Check nyo na lang parati yung temperature pag umiba na yung ano nila, umiba yung timpla nila kasi may something yan. Alam nyo ba na last month, 3 beses kaming pabalik-balik sa clinic.
Nung una, yung bata parating inuubo siya, sinisipon, pina-check agad sa clinic, sa doktor. Tapos, after noon, nilagnat siya, binalik na naman siya sa clinic. Tapos noon, may after niyang maglagnat, may lumabas na mga pula-pula na dot sa tiyan niya at sa likod. Di ba sa atin pag ganyan, yung init niya ng katawan na lumabas? Yun yun, di ba? So sinabi ko yun sa amo ko, pero syempre first time nila, first time nilang baby yan, first time nilang anak. So hindi, wala pa silang ma-experience ng ganyan. Every time check talaga ng check parate sa doktor. So sabi ng doktor, 3 <laughs> beses, sabi ng doktor, it's nothing, ano lang yan, yung init lang yan sa katawan. 3 beses, imagine mo, sabi ng doktor, 3 beses na kayo bumalik ngayong buwan dito. <laughs> Sabi ng doktor sa kanila. So, ano yun, <laughs> sabi ng amo ko, huwag na tayo bumalik ulit ha, okay ka na ha, <laughs> sabi sa anak. Ano ang gagawin pag nilalagnat na yung alaga? Ano ang mga dapat gawin para bumaba yung lagnat nila or gumaling sila? Una is painumin sila ng painumin guys ng water. Damihan nyo ng painom. Every now and then painumin nyo. Kung maaari, warm water. Tapos, ano, wag nyong, tapos yung damit nila is yung sakto lang guys. Wag nyong damitan ng makapal o marami. Lalo na nilalagnat sila. Mas lalo lang silang masusuffocate. Mas lalo sila iinit. So kung pwede, bawasan nyo yung suot nila para sumingaw yung init sa katawan nila. Yung akin, yung alam nyo, yung alaga ko noon, yung nagka-COVID siya. Alam nyo, nagka-COVID yung alaga ko noon. Ako noon time na yun, wala. Yung alaga ko nagka-COVID, yung nanay at tatay niya meron. So, nagpahinga, hinayaan ko. Ako ang nag-alaga sa bata nung gabi na yun. Overnight ko inalagaan yung bata. Alam nyo, nakaabot na siya ng ginising ko na ang parents niya ng mga madaling araw nung time, nung nag-40 na yung lagnat niya guys, natakot na ako. <laughs> As in, hanggang umaga ko siyang pinunasan ng pinunasan ng towel. Tapos nilagyan ko ng towel yung nung ulo niya, noon niya. Tapos ang init niya guys. Tapos winter pa naman yun. Ang ginawa ko, kinuhanan ko siya ng blanket. Tapos yun, yung friend ko nung time na yun, nakatry na rin yung mga alaga niya. So tinanong ko kung anong dapat gawin. Sabi niya, wag daw balutin. Dapat nga ano lang, dapat nga hubadan <laughs> or dapat nga alisan ng mga damit para malamig yung pakiramdam niya. So ang ginawa ko, kinuha ko yung kumot na lang na makapal na quilt. Tapos naka ano lang siya, nakadamit na lang siya.
So, as in guys, wala akong tulog, parang zombie ako hanggang umaga. Pero nung madaling araw na talaga, tinawag ko na talaga yung parents niya kasi nag-40 na siya guys, nakakatakot na talaga. Ayun, nataranta sila guys, nataranta sila, nagligpit na, pumuntang hospital kasi tinest nung time na yun, nag-positive talaga siya. Kasi nung gabi pa lang pala na yun guys, nilagnat pa lang siya. 38 pa lang yung lagnat niya nung bago kami matulog. So usually tumatabi yan siya sa mama niya at papa niya. Nung time na yun sa akin kasi positive yung mag-asawa. Actually, pumunta sila sa ibang bahay. Umuwi lang sila ulit kasi alam na nila may lagnat na yung bata. So baka nahawa na. So, nung bumalik sila, sa kwarto lang nila sila natulog, kami ng bata sa kabilang kwarto. Eh, nilalagnat na yung bata nung time na yun. Mga madaling araw, nung nag-40 na yung temperature ng alaga ko. Tinawagan ko sila sa WhatsApp na, kasi andyan lang <laughs> sila sa kabilang kwarto. Eh, sabi ko, ano, yung si Hehe, sabi ko yung bata, ano, mataas na talaga yung lagnat. Ayun, nataranta sila, dinala na sa ospital. Pero bago dinala sa ospital, chinek muna, positive. Kaya dinala siya sa hospital. Kaya, dapat, pag mga ganyan, huwag tayong nervous in, huwag tayong, yung magpadala sa kaba or sa nervous natin, hindi na natin alam yung tamang gagawin. So, dapat alam natin para kahit papaano malisin yung nararamdaman ng bata. Pero pinainom ko na siya ng gamot. Yung time na yun, pinainom ko siya ng pang-fever. Eh, na-COVID talaga siya eh. Ano, dapat nasa malamig siya na lugar, hindi yung napakainit para gumaan yung pakiramdam niya. Tapos guys, pagpahingahin siya, dapat patulugin siya o di kaya magpahinga siya, wag muna silang ilabas-labas, sa bahay muna magpahinga para madaling gumaan yung madaling gumaling yung alaga. At paano mo naman malalaman kung ang alaga mo is sobrang ano na talaga, mataas na talaga yung hindi na talaga normal na paglalagnat na kailangan ng dalhin sa hospital, yung mga ganun. Pag ang bata is nasa 40 up na guys, nakakatakot na yan, nakaka-alarm na yan, lalo-lalo na yung matindi nang nagsusuka na yung bata or hindi na nagre-response sa'yo, o di kaya yung ano guys, yung ano tawag yun, yung nahihilo na o Yung hindi na makahinga, yun talaga guys, kailangan nyo na yan dalhin talaga sa ospital. Hindi yan pwedeng dyan na lang sa bahay. Kaya dapat every now and then, i-chat nyo sa amo nyo yung temperature ng bata para pag 10 or 40 or sobra na sa 40 na iba na yung sitwasyon ng bata, dalhin na sa ospital. Kasi ako yung amo ko, nung nag-COVID yung alaga ko at lalo na nung nakaraan na nilagnat, iniwan pa nila kami ng bata sa bahay kasi nagtrabaho sila. Eh, ang taas ng lagnat ng alaga ko guys, ako lang sa bahay. So, dapat alam mo talaga yung ano, yung hotline kung saan ka tatawag, kung ano man, kung emergency na may kailangan dalhin sa ospital sa bahay nyo para madala agad. Kasi mayroon yan dito na isang tawag mo lang, darating na yung ambulance. Sila ang magdadala sa'yo sa ospital. Kaya yung pag chine-check ko yung temperature ng alaga ko, pag nasa 37.5, magbantay-bantay na ako niyan. Basta hindi lang sumobra, hindi lang siya mag 37.8 kasi papunta na yun doon sa 38. Kaya minsan yung alaga ko naman nag 37.4, 37.5. Normal naman, pero syempre magtatanong ka, parang magfi-fever siya, pero hindi naman minsan, hindi naman. Kung mainit lang talaga yung katawan niya minsan. So, pag lumampas doon guys sa 3.5, 37.5, ano na kayo, be aware na kayo. Painumin nyo ng maraming tubig. Yun. Wag niyong bihisan ng makapal masyado para malay mo baka papunta yun sa lagnat or what. So, yun talaga ang pinaka-importante guys. Alam nyo kung saan kayo tatawag pag kailangan ng tulong ng alaga nyo. Kasi yung friend ko, ang taas ng lagnat ng alaga niya, yung amo niya nasa work. Tumawag siya. Dumating yung ambulance, dinala sila sa ospital. Doon na sila nagkita ng amo niya sa ospital. So, yun lang guys, yung maisi-share ko na experience ko. Basta ang masasabi ko lang, be prepared lang kayo kung ano yung mga dapat gawin. Focus lang kayo pag nagkasakit yung alaga nyo para alam nyo ang mga gagawin. Yan lang. Bye-bye!